Mga ospital na nag-aalok ng zero balance billing ng PhilHealth, ipaalam sa publiko. Nanawagan si Senator Bam Aquino sa Department of Health o DOH na ipaalam sa publiko ang mga ospital na nag-aalok ng Zero Balance Billing o ZBB ng PhilHealth upang matiyak na ang bawat Pilipino ay may access sa libreng serbisyong medikal. Sa pagdinig ng Senate Committee on Finance, sinabi ni Aquino kay Health Secretary Teodoro Herbosa na dapat agad ilathala ng DOH ang listahan ng mga ospital na may ZBB coverage at gumawa ng malinaw na gabay kung paano ito maia-avail ng publiko.
Kutob ko po, hindi to alam ng taong bayan. I don't think they know that this is available to them already. So my first suggestion, sana po mamaya i-publish nyo na po. May mga communications group naman ho kayo. Ano yung hospital na may zero balance billing, paano maka-avail ng zero balance billing? No? Unang-una, yung gusto ho natin, mga kababayan natin, may mga hospital na mapupuntahan na wala silang babayaran. I think that's really the first.
Binigyan diin din ng senador na hindi makatarungan ang kasalukuyang sistema kung saan ang mga pasyente ay kailangan lumipat-lipat ng ospital o pumila na sa opisina ng mga mambabatas para lang humingi ng tulong pinansyal.
Palipat-lipat po yung pasyente, kawawa po talaga. Pangalawa, yung kawawa rin po ay pipila talaga sa mga opisina po namin. And if there's a mother fund that we can draw upon to support our countrymen, popondohan ho namin yan, lalakihan pa po namin yan. But it shouldn't be healthcare will only be received kung merong kakilala. Yun ho yung ayaw po namin. Ayaw ko na makakakuha ka lang ng healthcare dahil may kakilala ka. Dapat dahil Pilipino ka, makakakuha ka ng tulong.
Iminungkahi rin niya na ipaliwanag agad ng mga ospital sa mga pasyente ang kanilang mga opsyon bago pa lumaki ang hospital bill.
Kapag inadmit po sila, dapat klaro rin po dun sa ospital, ma'am, kung gusto niyo po ng libre, ito po yung mga patakaran. Because ang nangyayari, yung bill comes later at nagkakagulatan. Posible po kasing lumobo yan eh. But I'm sure if more of our countrymen knew na may option na libre, which I think is very important, mahalaga po yan na may option po na libre yung mga kababayan po natin, marami pong pipili ng option na libre. And I think right now, yung information ay hindi ho malinaw.
Dagdag pa ni Aquino, hindi sapat ang kasalukuyang limitasyon ng benefit packages na 27,000 o 34,000 lamang. At dapat ay may tiyak na porsyento ng bill na sasagutin ng PhilHealth para sa bawat pasyente.
Hinahanap po nila sa PhilHealth tulong na substantial. No? Hindi lang po 27,000 or 34,000, pero sana a certainty na may porsyento ng bill ko na kayang kargahin ng PhilHealth, whether I'm in a private room in a government hospital or I'm in a private hospital, yung assurance.
Bilang karagdagan, iminungkahi niyang gumawa ang DOH ng real-time online tracker upang makita ng publiko at ng mga policymaker ang bilang ng ZBB beds sa mga pampublikong ospital. Nagpapahayag o nagpahayag naman ng suporta si Secretary Herbosa sa mga rekomendasyon ng senador at tiniyak na ito ay tugma sa layunin ng DOH na palakasin ang Universal Healthcare Program ng bansa.
I would suggest, Secretary, pag pinablish nyo na, DOH, Region, kunyari, Region 3 Hospital, 1,000 beds ang zero balance billing. Kunyari, private hospital, 50 beds ang zero balance billing. Para alam ng tao, tapos may tracker pa kayo. Nakikita ninyo online, nakikita niyo kung napupuno ba yung mga shared accommodation o hindi, para alam rin ng tao saan siya pupunta. And then tayo rin, dahil namomonitor po nyo na laging puno, pupondohan natin para dumami yung beds.